Mami, hindi pwedeng hindi tayo gumawa ng fast talk para sa inyo ni Miguel. Okay. Two minutes to do this and our time begins now. Miguel, kidlat, kindat.
Kidlat.
Batang Riles, Batang Cavite.
Ay, parehas.
Mama's boy, papa's boy.
Parehas din.
Spoiler na kuya, striktong kuya.
Spoiler.
Matinik o maharot.
Matinik.
<laughs> Romantiko, pilyo.
Ah, romantikong may pagkapilyo.
<laughs> Binibaby mo, binibaby ka.
Binibaby ko.
Action star, dramatic actor.
Both.
Ulam ni Mami, pastries ni Isabel.
Ay, parehas. Dessert yung pastry eh.
Mami Grace, lutong bahay, lutong resto.
Lutong bahay.
Bandehado o dehado?
Of course, bandehado.
Crush mong artista, Mami Grace.
Keempee de Leon. <laughs>
<laughs> Cute. Mami Grace, artistang na, na starstruck ka.
um, Richard Gomez.
Wow. one to ten, cooking skills ni Miguel.
Negative one. <laughs> Hindi po yan mahilig magluto eh.
<laughs> one to ten. <laughs>
<laughs> Egg na nga lang, nasusunog pa eh.
Oo. Gaano ka kuripot si Miguel? one to ten.
Um, seven.
one to ten, gaano ka in love si Miguel ngayon?
Um, eleven.
Wow. one to ten, gaano kabait na anak si Miguel?
Um, of course, lagpas pa ng ten.
one to ten, ilan ang niligawan ni Miguel sa showbiz?
one to ten.
Um, yun, yung mga naging girlfriend niya, yung mga ex niya.
Talaga? Sino-sino, Mami?
<laughs>
<laughs> Pa- Para sa inyong dalawa, Miguel, <laughs> Miguel o Mami, mas magaling sumayaw?
Fast talk, fast talk. Next question.
Of course, si Miguel.
Sa, sa pinagminahan, syempre.
Mm.
Siyempre. Miguel o Mami, mas matampuhin?
Ah, si Mami. Ah.
Oo, matampo.
Mas artistahin?
Of course, si Miguel.
Siyempre si Mami.
Oh, mas maraming pera.
Si Mami.
<laughs> Hindi.
<laughs> Miguel o Mami, palaging nasusunod sa bahay.
Si Mami.
Mami,
Siyempre.
Oo, ito naman uh, kay Mami. Lights on, lights off, Mami.
lights on.
Ba? Happiness or chocolates, Mami?
Para sa akin, anytime, kasi bawal at sad. Kasi dapat good vibe.
Oo, happiness talaga.
Oo, dapat good vibes.
Okay. Ang best time for happiness, anytime.
Happiness pala, happiness. Anytime, oo, happiness.
Ito'y uh, complete sentence.
<laughs>
Okay si Miguel kasi...
Uh, very responsible na anak. Very respectful. And wala akong masabi.
Mm,
Sobrang mapagmahal. I love you.
o- <laughs> okay si uh, Mami kasi...
<laughs>
Okay si Mami kasi yung pagmamahal niya, dinadaan niya sa pagluluto.
Hmm. Yun kasi yung love language ko sa kanila.
Mm, that's right. Oo. Uh, pag halimbawa napapag-usapan na yung pagpapakasal, pag uh, lagay sa tahimik na buhay bilang may asawa, okay na ba o ayaw pa?
Parang ayaw. Parang wag muna, Tito Boy. Pero kung gusto na niya, why not? Pero kung ako, marami pa siyang pwedeng, marami pa pwedeng mangyari sa career niya eh. Parang nagsistart pa lang siya eh.
So gusto ko sana mag-focus muna siya sa career niya.
At pareho din kay Isabel,
Oh.
Mm, yes.
di ba? Ang, ang dami pang possibilities.
Yes,
Hmm.
If you were to say thank you and sorry to each other, paano niyo gagawin?
Tito Boy.
Sige nga, <laughs> subukan natin. Bilang pagtatapos itong ating kwentuhan.
Sino po muna?
Ikaw naman.
Ah, kung si man, ah,
Ako na muna.
Ay, ah, sige.
Thank you, anak, sa ah, ah, always kang nagsusupport sa family until now. Na-appreciate ko yun ng sobra-sobra. And maraming maraming salamat na very responsible ka talaga na anak. Yun talaga yung pagmamalaki ko. Hindi, <laughs> and ano, talagang, ah, hindi dahil sa nanay ako ni Miguel.
Kaiyak. <laughs>
Mabait talaga ito. Sobrang mabait.
naniniwala kami. Miguel, ikaw nga, thank you and sorry.
Um, <clears throat> thank you dahil um, pinaparamdam mo sa amin na mahal mo kami, kaming pamilya. Parang si Mami kasi yung laging nagyaya na, oh, ano, labas tayo, kain tayo, ganyan. Siya yung parang gusto niya laging bonded yung family. Siya yung nagyaya lagi pag lunch, pag dinner. So, thank you dahil for keeping the family together. Siya yung parang glue. And sorry dahil madalas akong wala sa bahay dahil busy.
Ah, naiintindihan ko naman yun.
Ah,